Good evening mga katropang maglalado. Grabe ang lamig. Nakakasuot sa ilalim ng incubator, dito sa loob ng incubator ang lamig. Kaya ang epekto ay bumababa ang humidity. Kanina po ay nag 48% na lang ang humidity niyan. Kaya ang ginawa kong solusyon ay ito. Dalawang water pan ang inilagay ko sa loob para tumaas ang humidity. So ayan, oh, 55% na. So dapat kasi hindi bumababa ng 50% ang humidity dito sa loob. At meron nga pala tayong mga isasalang na itlog. Ito po ay galing kay Kuya Rowie. Iba-ibang lahi, iba-ibang breed. Ayan lang mga katropa. Magandang gabi.